So, ayun, good day mga kasuyop. So, for today's video, um, nag-iisip ako ng hindi ko naiisip. So, ayan. So, I'm going to work na ngayon. Uh, time check tayo is uh, uh, quarter to three. So, ayun. <clears throat> Kaya ganitong oras ako pumupunta sa trabaho, umaalis ng bahay kasi para makapag, ano, makapag muni-muni doon sa ano natin, ah, paborito, paborito natin ano, um, area. So, ayun nga pala, kita nyo, nakapayong ako ngayon kasi mainit. So, kahapon, <clears throat> ang lakas kasi ng ulan kahapon. Ano, bakit wala akong dalang payong? So, nakalimutan ko, siyempre, sa sobrang daming iniisip natin, eh, yung ibang bagay nakakalimutan na natin. Charot! So, ayun nga pala, ah, naglalakad na nga pala tayo papunta doon. So, ayun, update ko lang ngayon. Wala pa rin tayo maiisip na ibang content. Wala pa rin tayo maiisip na ano, na makakalokohan si Kasuyop kasi nga sobrang busy pa. So, ganito lang muna. Update, update ko lang muna natin yung mga uh, tropang kasuyop natin dyan. Dyan, shout out, shout out. Shout out sa mga ano dyan, sa mga pumapasok na tulad ko na ganitong oras. Ay, so ayun, di ko na ako dumaan ng ano, S M kasi no, uh, wala naman tayong pera. Mas maganda tumambay doon pag may pera ka. <laughs> Dahil actually tumatambay naman ako doon kahit wala akong pera. So gusto kong dumaan dito kasi medyo ano siya, um, ah, uh, ito dyan, ah, uh, gusto kong maglakad ng malayo-layo para naman ma-exercise yung mga paa ko. So ayun, wala naman kasi akong ibang mai-upload na video mga kasuyop kasi ah, ano na naman ako, ah, trabaho, bahay, gano'n na naman. Tsaka di naman ako mahilig gumala, eh, charot. Kaya sa ano, mahilig talagang gusto ko talagang gumala. Gusto ko kasing makarating ng mga ano, ah, ibang-ibang lugar. Lugar lang, di bansa, ah, mga lugar pero soon, eh, di ba? Sa so ayun, nag ano ako, nag ano ako na ah, meron akong isang lugar na pupuntahan pero secret lang muna yon. Meron ako pupuntahan na isang lugar na gusto kong puntahan. Sana matupad. Siyempre, kahit na uh, di ko pa alam masyado pero pupuntahan ko talaga kasi uh, gusto kong makapunta doon kahit na di ko pa kabisado. So ayun lang, update ko lang kayo ha sa video na to. Ayan, ingat mga kasuyop. I love you. Salamat sa iyo walang sawang suporta nyo.